Tila hindi pa nakakapag-jogging date muli ang rumored couple na sina Kim Chiu at Paulo Avelino matapos ang mga recent commitments ng dalawa. Si Kim ay kababalik lamang mula sa Taiwan kung saan dumalo siya sa prestihiyosong Content Asia Awards. Samantala, si Paulo naman ay abala sa isang event sa Davao, kaya't tila hindi nagtugma ang kanilang mga schedule para sa kanilang usual bonding activity. Sa kabila ng pagkaantala ng kanilang jogging sessions, ramdam pa rin ang excitement ng kanilang fans. Marami ang sabik sa nalalapit na shooting day ng kanilang unang pelikula na pinamagatang My Love Will Make You Disappear. Sa pelikulang ito, inaasahan ng kanilang mga tagahanga na makikita ang chemistry at lalim ng kanilang pagkakaibigan na nagiging dahilan ng patuloy na spekulasyon tungkol sa kanilang tunay na relasyon. Habang hinihintay ng mga fans ang pagbabalik ng kanilang jogging moments at iba pang kilig dates, tila mas malaking sorpresa ang hatid ng nalalapit nilang proyekto. Inaasahan maraming kilig na behind the scenes ang dalawa lalo na at halos araw-araw na silang magkakasama.